Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Hi Capricorn. Capricorn, nagsulat na ako ng pangalan mo para hindi ako magkamali. <laughs> Pasensya na ha. Thank you ha sa pag ano, kasi hindi ko napapansin minsan, mali-mali pala yung nasasabi kong pangalan. Kasi pag nag-start na ako ng reading, nakafocus lang ako dito sa mga baraha. Okay, so ano ha, Capricorn, katulad ng palagi kong sinasabi, ano, ang intention ko sa pag-upload ng video ito, naway mabigyan ko kayo ng kamalayan, ma-heal niyo po ang inyong sarili, at matuto po kayong mahalin niyo ang inyong sarili. Ano? At Capricorn, ngayon, ang gagawin natin reading, alamin natin kung ano ang parating sa iyo this July. Pasensya na ha, medyo na-late yung ating upload. Pero habol pa naman kasi July 6 eh. <laughs> Pasensya na, sobrang busy. Thank you, thank you nga po pala sa mga nag-request ng aking serbisyo, sa personal reading at saka yung Akashic reading. At pasensya na po, wala po akong available na Power Stone bracelet ngayon at gagawa pa po. <laughs> Pasensya na. So, simulan natin sa iyong love life ha. Ayan, meron tayong home. Wow, ang daming validation nito. Nagkalat. Nagkalat. Ang ganda. Para siyang simbahan, ano. Ayan, oh, parang may pintuan dito. Magical map shifter. Oh, oo. Meron silang similarity dito. Matagal na ba kayo magkarelasyon nito? Or matagal na ba siyang nanliligaw sa'yo? Itong person na to? Pero alam mo, no? Parang yung relo dito nag-tik, tik, tik, tik na. <laughs> Naririnig ko yung tik, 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 tik ng relo eh. Meron kang major choices na kailangang harapin, kailangang ideklara, <laughs> kailangang bitawan. The hummingbird. Okay. Capricorn. Kung hindi mo alam ano, Protected ka. Protected at blessed ka ng guardian angel mo. Kung hindi ka naniniwala sa guardian angel, meron kang guardian angel or gabay. Gabay mo. Okay? At nakikita ko sa mga baraha, malamang na hindi ka magkakamali sa pipiliin mo. Kasi nga meron kang kailangan ditong harapin eh. Major choices mo to. Ano? Hindi ka magkakamali. Guided ka. Protected ka. Blessed ka. Dahil ang nakikita kong magiging outcome, parang single ka man or may asawa ka or may karelasyon ka, ka-live-in partner, ano? Ang nakikita ko kasing outcome mo dito is loving and supportive na relationship. At sa pagtakbo ng panahon, ano, actually hindi lang to July, ano? Sa pagtakbo ng panahon, magiging mahalaga itong person mo sa'yo. At more on na commitment ang magaganap dito. Magiging deep, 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 deep commitment kayo dito ng person mo. Malamang ito hinahanap mo, ano? Kaya magkakaroon ng shift. Una, ano lang, simpleng kaibigan or magkarelasyon. Pero pag nagtagal, mas lalo niyong makukomit yung isa't isa. Deep commitment. At malamang na tanungin ka rin ng person mo kung gaano ka ka-committed pagdating sa love. Kaya maghanda ka, Capricorn. Maaring dumating na ang panahon na papipiliin ka between love or work, love or family, love or friendship. Maraming mga nakatago dito eh, sari-sari. Kaya kailangan mong pumili, alin ba? Alin ba ang gusto mo dun? Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha natin. So, move on tayo sa iyong career at money. The power of purpose. The power of purpose.
Oh, shining through. Shining through. Karelasyon mo ba yung katrabaho mo? Office mate? Coworker? Ears wide open. Ears wide open. Malamang sa career mo. Career mo, career. Then, andito na rin yung romance mo ah. Romance at work. Maaaring hindi lahat sa iyo, no? Sa inyo, Capricorn, ano? Pero, mukhang. <laughs> Kaya, need mo rin mag-choice about career, lalo na pagdating sa future career mo, ano? Malamang na mapupunta ka sa sangang daan. Lumipat ka man ng trabaho or still, kailangan mo pa rin magdesisyon. Kasi, ang laki ng tenga niya dito, wide. Wide nga ano. So, malamang na meron kang narinig about sa'yo or meron kang hindi maganda man or pangit, ano. Marami kang naririnig siguro. Or meron kang ibang impormasyon na nahahagap, ano. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha dito, kahit na lumipat ka man ng trabaho or hindi ka man lumipat, still kailangan mo pa rin magdesisyon para sa kinabukasan mo. Okay? Pagdating sa pera mo dito, kailangan mo rin gumawa ng malaking desisyon. Ganun din. Kailangan mong pumili sa pagitan ng pagkakaroon ng isang malaking gastos kumpara sa kung ano pa, yung isa pa. <laughs> Kung ano yun. Yung ang pagpipilian mo, no? Maaaring magkaroon ka ng malaking effect dito sa future mo, no? Kung ano ba yung malaking kailangan mong bilhin, kailangan mong, meron kang malaking gastos, ano? Kaya, Tsaka, magandang panahon din ito, no, para maghanap ka ng pagkakataon na kumita, extra, extra income. Dahil, kumbaga, ano eh, alam mo yung ano, yung halaman na nagko-close, yung ganyan. Ikaw to. Kaya pag meron kang nagustuhang, ano, na-attract mo yung ano, tas yung ang tag bubuka, tapos sasara. So, kahit ano pang gusto mong, let's say gusto mong lumipat ng trabaho, gusto mong mag-savings, magagawa mo. Meron kang ganong klaseng energy, makakapag-ipon ka. Hindi nga lang malaki, ano, yung iba sa inyo, no?
Pero kung gusto mo mag-savings, makakapag-savings ka. At saka tingin ko naman maganda ang kapalaran mo this month. Pero kailangan maging ano ka, maging aware ka rin, ano. Huwag kang aasa na lang. Kasi pag sinabi maganda ang kapalaran, yung iba kasi hindi na umaasa na lang. Huwag kang ganun. Actually, Capricorn, pwede ka rin mag-side business kung gusto mo extra work, ganyan. Bawa kung karpentero ka, pakyawan, pwera pa sa original na trabaho mo, ano, sa main na trabaho mo. Pwede ka naman mag-extra. Anything na gusto mo, kailangan mo maging ano nga lang, energetic, motivated. Sa health mo, alamin natin yung health mo, ano. Oh, the circle, ang daming kamay. Ayan. Ang dami. Iba't ibang kulay. Wind. Wind. Ito rin, ang dami mga nakatagong muka. Dito naman kamay. Parang mga kamay ng doktor. 'Di ba? Ano, parang globes yung ano, yung globes, 'di ba, pag nag-o-opera. Middle world. Middle world. Sa health mo, wala ka bang kasama sa bahay? Wala ba nagtuturo sa'yo na ano? Kasi, alam mo, kailangan mo ng moral support dito ah. Or, kung hindi naman, magpatingin ka sa doktor, sa professional talaga. Healthcare center, mga healthcare provider, o kaya manood ka sa YouTube na mga about sa <clears throat> tamang pagkain, mga ganyan. Ano. Kailangan mo ng sapat na treatment. Baka meron kang, <clears throat> hindi ko alam kung anong meron sa'yo. Kailangan mo ano eh, sapat na treatment sa katawan eh. Meron ka bang sakit? Sa tiyan, kung ano man yung ano, sa pangangatawan. Sorry Capricorn ha, nag-ring. <laughs> Nag-ring yung phone as always. Ayan, ano. Basta Capricorn, mag-ingat ka na lang sa iyong health. Ano, kung ano man ang nararamdaman mo. Pasensya na, walang lumalabas na ano eh. <clears throat> Pero kailangan mo talaga ng sapat na ano, kung walang nagtuturo sa'yo, kailangan ikaw na mismo mag self-care, self-research, kasi ikaw ang nakakaramdam kung ano mang sakit ang meron ka sa katawan, ano. Pag-ingatan mo na lang ang katawan mo dito, ano. Punta tayo sa iyong spirituality. Dalian na natin ang ating reading. Nagre-ring na naman. <laughs> May mga nagpa-pop up na ano. Pasensya na ha. Sa spirituality mo naman. Oh, beautiful, uncaging. It is what it is. <laughs> Ito palagi sinasabi ng gabay ko eh, pag marami akong tanong. Yes, it is what it is. Endless possibilities. Endless possibilities. Alam mo, Capricorn, magsisimula kang makahanap ng pagkakaisa sa iyong sarili. Itong buwan na to, mararamdaman mo yan. Magkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa sarili mo. Parang, ay, ito pala, ganun pala yun. Mga ganyan. Kung sino ka, at yung iyong personal na moral code. Ang ganitong pag-unawa, meron kang pag-unawa sa sarili mo, humahantong kasi yan sa isang malalim na connection mo sa iyong spiritual path. Ano? Mabubuksan yung panibago mong, masasabi kong panibagong kamalayan. Malamang Capricorn, nagtatanong ka na marami kang question, sino ako, ano ba ang life purpose ko, bakit ako nandito, marami, depende ano. Hindi ko alam kung ilang kayo nanonood nito, pero nakakita ko meron ka mga ganong klaseng tanong, ano. Pero sinasabi sa'yo ng baraha dito, ano, hindi lahat, ano, kaya sinasabi dito, it is what it is. Kung ano yung meron kang tinanong, parang yun yun eh. <laughs> Malamang na hindi sabihin man sa'yo ng gabay mo, ano, hindi mo maiintindihan. Just like na pag sinabi sa'yo ng gabay mo na walang past, Walang future. Present lang. Paano nangyari yun, di ba? Dito marami tayong oras, di ba? Ito rin may orasan. Pag sinabi sa'yo ng gabay mo, hindi nag-exist ang oras sa mundo. Hindi mo maintindihan yun. Kasi ang maano mo dito, beyond. Pero paunti-unti, eto pa lang, oh, sarado pa naman eh. Pero binubuksan na. Kaya magkakaroon ka na ng malay dito. Ito na yung mag-start na yung konting ano mo. At saka sa spirituality, ano, hindi kailangan na palagi ka magdasal na magdasal. Hindi kailangan palagi kang pumunta ng bundok or ano. Ang number one na kailangan mong gawin, ano, personal advice ko sa'yo dahil ako, marami na ako naranasan, ano. Syempre, kailangan mo talaga mag-meditation. Kailangan mo rin talaga mag-prayer. Kasi hihingi tayo ng tulong sa mga Ascended Master. Magpapatulong tayo sa gabay natin, ano. Pero more on maging aware ka sa ugali mo. Lalo na sinasabi nga moral code, ano. Mas kilalanin mo yung sarili mo, yung action mo, kung paano ka, halimbawa, dito nanonood ka sa YouTube channel ko, hindi mo nagustuhan yung reading, tapos magko-comment ka. Ngayon, isipin mo, ano ba yung nilagay mo yung comment? Unang-una, intention mo yun eh. Ano bang intention mo? Makasakit? Or baka ibang vlogger ka rin, hindi ko alam kung anong ginagawa mong vlog, tapos napanood mo tong channel ko, ano bang intention mo? Na i-down ako? Or wala? Basta nanood ka lang, then finish, that's it. Pero dahil sa ego mo, gusto mong mag-leave ng comment na parang gusto, depende kung anong klaseng negative na intention ang meron ka. Ngayon, the more na negative ang intention mo, magiging black yan. Magiging black ang aura mo. Imbis na dito, mag-open na yung root chakra mo. And then, may yellow din. So, first, second chakra mo. Hindi ko na masyadong hahalukayin to, pero mag-ingat ka na lang. Ano? Maging aware ka sa kilos mo, sa ugali mo. Kilalanin mo yung sarili mo. Ano? Okay, Capricorn? So, Capricorn, hanggang dito na lang ang ating reading. Ano? Pasensya na at na-late tayo sa ating pag-upload. At pasensya na rin, hindi ko na masyadong hahalukayin ng baraha. At thank you, Capricorn, ano, sa mga sinend yung question. Gagawin natin yon na yung sinend yung question sa susunod na reading at doon ko hahalukayin ang <laughs> inyong baraha. Okay? So, Capricorn, maraming maraming salamat sa iyong like, share, comment sa oras na inilaan mo. Ang mga cross-watcher, maraming salamat at naligaw kayo. Mga bago kong subscriber, thank you, thank you po. Hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.